Andito na guys yung uh, magaling magitara, si Kuya. Kuya, ano, anong, anong pangalan niyo po?
Ayan si Uh, Yan si Kuya Lone. Loni. Amaro.
Luni Amaro.
Amaro.
Hello guys, good morning. Naglalakad kami, kasama ko si Ruli Official T V, then si Junlin T V.
Hello guys. Ingat kayo.
Yun guys, paki-subscribe ng YouTube channel nila, paki-subscribe. At tuloy-tuloy nyo pong suportahan ang kanilang channel.
Ayun po, salamat po sa
So nakakatuwa guys kasi talagang napaka-interesado nila sa pagdating sa vlogging. Kaya hindi ako nagdadalawang isip na mag-collab kami sa aming mga video. Kasi nga nakikita ko talagang desidido sila. Ngayon guys, papunta kami dun sa matandang magaling magitara. Eh, napanood ko kasi sa yung vlog nila, yung vlog niya na nagigitara kay Junlin T V at kay Rolly Official T V. So nagka-interest akong puntahan siya at ngayon ay magbibigay tayo ng string ng gitara or kwerdas. Bibigyan natin. Sana'y maging masaya siya.
Nadala ba na, nadala ba natin?
Hmm?
Nadala ba natin?
Andito sa akin. Sana mapasaya natin siya sa, kahit sa maliit na bagay lang. Then syempre, ah, pagtugtugin natin siya pag naikabit yung
ah, di ko na mailisdan po dog ninong.
yung, yung kwerdas.
Maigi po ka imbento gani.
Yan guys.
Magapurpose na rin po yung matanda niya.
Abangan nyo guys. Papunta pa lang kami pero malapit na daw. Ito na guys yung bahay niya guys ni Kuya Leonie. Ito isang bahay ni Kuya Leonie. Si Kuya Leonie ay solo lang siya dito guys. Wala siyang kasama. Ito yung bahay niya. Yun guys, nakikita ko na ang kanyang gitara. Yan ang kasama ko.
Hello guys.
Ang mga, ang mga pasimuno.
Paki-support na lang po sa aming mga channel.
Kuya, pasensya ka na kuya hat. Ikay naabala namin.
Oh.
Basig makuan ka sa basig masu, masuko ka sa moa. Yan.
Kaya yung mga
Pasensya na kuya sa pag-aba sa abala. Yun, yun guys, itong si Kuya. Napanood ko to sa video ni Junlin T V at saka ni, Lor, ni Rolly Busot. Rolly Official T V. Doon ko siya napanood. As in, kumbaga di kay Junlin T V, eh meron siyang more than one thousand views. Parang napadaan siya sa wall ko, napanood ko siya. <clears throat> So na interesado ako sa kanya guys kasi <clears throat> Nagandahan ako dun sa pagigitara niya. Then, napansin ko lang guys dun sa gitara niya. As in talagang gitara siya, hindi siya yung may tawag kasi may banjo, may ganun. As in gitara siya. Napansin ko kasi guys na ang kwerdas niya ay nylon. So parang na mas na wala ko sa kanya. Ito, basta na, na, naging interesado ako kaya naging nagdesisyon ako na bigyan ko siya ng isang set ng stri, uh, kwerdas ng gitara niya. Kasi para mas gumanda yung tunog ng gitara niya. Kaya ako, kaya nagka-interesado akong, kaya ako yung nandito kuya, kagawa doon sa kwerdas ng gitara mo. Sana um, maging masaya ka dun sa kahit konti, yun ang may galing sa puso ko. Tapos ngayon, andito yung kwerdas. Tama ba itong kwento kuya? Ito yung one, two, three hanggang six.
Ayan ang maganda.
Ito po yun. Yan. Yan.
Ito nga rin.
Kaya naabala namin siya. Yun guys, si kuya. Tapos mamaya i-vlog natin ang pagkabit nito kung paano siya magkabit ng kwerdas. Yun kuya, ako'y may, may dagdag. Pasensya ka na dito. Ito yung maliit na halaga lang. Kasi ikaw na may inaabala namin kasi may trabaho ka at pasalubong ka namin.
Ah, walang problema.
Sana hindi ako magbibigay additional. <laughs> Kaya lang naisturbo ka namin. Kaya magbibigay ako ng konti lang ha, pasensya na.
Ay, malaking tulong na rin sa akin.
Sige kuya na.
Yun pala yung surprise niya mga idol.
Yun guys. Kasi guys, ang galing niya mag-gitara. Actually guys, hindi naman talaga ako sana pupunta dito. Ang plano ko, magko-comment na lang ako sa vlog ng dalawa ni Junlin T V at sa kay Rolly Official T V na magpapadala na lang ako through GCash. Eh kaya lang eh sabi nilang dalawa, mas maganda daw na andito ako, magsama kami dito. So, kaya ang, ang ginawa nila talaga is sinundo nila ako doon kahit medyo maulan-ulan. Talagang pinuntahan nila ako. Kaya nakakatuwa na talagang interesado silang makasama ako sa kanilang mga vlog. At yun guys, pakisubscribe na lang din ang mga YouTube channel nila. Rolly Official T V, then Junlin T V. And guys, supportahan po natin sila. Kasi guys, napakaganda ng mga layunin namin. Alam niyo naman, nasabi ko na to dati, kami mga content creator ay napakaganda ng layunin. Hindi lang para sa amin. Dahil ito ay maiibalik din namin sa, sa inyo guys. Kaya suporta, ganun din naman yung intention nila eh. Kumbaga, nagsisimula sila. Pero mag alam ko ang layunin nila ay ganun din sa layunin ko. Kaya support po kayo sa bawat isa sa amin. Yun po si Rolly Official T V, then si Junlin T V. Yun guys. Ngayon guys ay panunoodin natin kung paano ikabit ni Kuya. Kuya, hawak ay akabit na po. Magaling din ako dito guys mag-gitara guys.
Ay, medyo luma na kuya. Ilang taon na kuya itong gitara mo? Parang,
Tagal na. Tagal ng panahon.
parang kuwan naman na ito din, oh.
Ano na.
Ay, kuwan siya kuya, yung pwede siyang isaksak sa speaker. Ano? Dati.
Oo, pwede yan. No, no. Pwede rin yan. Binigay lang sa akin yan.
Ito. Yun guys, luma na yung gitara niya guys. Pero hilig niyo po talaga maggitara.
Ah.
Sa pool talagang nagigitara po kayo.
Nung una, oh, eh, nakalimot ako.
Ay, ano ito kuya? Parang singaw na din nga. Ito parang
<laughs> Sira. Sumingaw na.
singaw na ito.
Oh, kaya umibanto na.
Yun guys, gitara, baka naman dyan. <laughs> Kasi si kuya talaga ang hilig niya talaga maggitara. Kasi solo lang siya dito. Once sa paghapon, ito lang yung libangan niya guys. Ganon ganon. Singaw siya guys. Dapat pala inabilhan ko ng kwan ito. Dapat pinakita mo kasi yung gitara. Parang bilhan na muna natin ng kwan o ng may tiban.
Oo.
Kasi meron ako sa bahay guys. Kung alam ko lang na ganito, dinala ko yung may tiban ko para kasi medyo singaw to kasi yung medyo tikal, tikal nga. Sige kuya, go sa iyong pagpan.
Yan nga mga idol.
Pero yung ganito guys na gitara na ginamitan siya ng nylon, sabi maninibago siya pag nilagyan mo siya ng tunay na string, maninibago siya sa tunog.
Umpisa na niya ang gawa ng kerdas.
Sabi, pag nasanay sa nylon, di ba kuya?
Mm.
Kaya maninibago siya dito sa pag pag tunay na string na ang gamit dito.
Hila.
Ano bang tawag sa ganito?
Pagkiyaw.
Pero parang dalawa yung gitara niya.
Tatlo. Wala sabit sa.
May tatlo.
Dalawa itong gitara niya, idol.
Ay, kung bakit ito, mas ito ang gusto mong gamitin.
Mm.
Bakit? Ano pag ano ang pagkakaiba nila?
May, may sira na siya.
<laughs> Ay, ay may sira din naman po yun doon. <laughs> Yun guys, mga ang gitara niya guys, tingnan mo, mga guitar lover talaga si kuya. O mo, napakaingat niya, mayroon na siyang epoxy. Kasi guys, sabi ko, bakit mas gusto niyang gamitin yon? Kasi ipareho lang din namang may mga sira, may tapal-tapal na din. Kasi pakiramdam mo kasi guys, medyo singaw na talaga yung gitara niya kasi nga may butas dito. Eh bahala siya kung uh, paano niya paggawin ng tunog yung kanya.
Hindi. Lost thread ng ano, mga tornilyo.
Mm. Ah, ito, ito, loose thread.
Ito, ito, Idol Bernie. Marunong ka nitong kanyang pang...
Yan guys. Ito ang tawag na kulili guys. Itong kulili na to guys, yung tatay ko magaling din dito. Na ganun-ganun siya. Kaya yung tatay ko mahilig sa ganito. Kulili. Minsan pang ang gamit ay yung kwan, oh, yung balat ng bayawak.
Oo, banjo.
Oh, yung takip.
Banjo, yun ang banjo.
Banjo.
Kaya alam ko yung banjo kasi yung tatay ko dati may banjo. Ganito, kalaki.
Kuya, malinaw pa yung mata mo?
Medyo may malabo na rin ang konti.
Ay, malabo na rin ho. Ilang taon ka na po?
Sixty.
Ah, bata pa. Ay, nasan kuya yung asawa mo?
Ay, wala dito.
Palitan mo na rin.
Naparito lang pag gusto.
Palitan mo na rin ito, Kuya Loni.
Oh.
Eh, pero hindi po kayo hiwalay.
Ay, parang hiwalay na din.
Hmm.
May anak akong isa.
Inapuntahan ka naman po dito.
Oo.
Ah, okay naman po pala. May tuno na agad eh. Hindi mo ito apaltan.
Hindi na. Hindi ang gasinong ko niyan.
Okay. Bibilhan natin si kuya ng epoxy kasi pa, mas maganda daw, mas maganda daw gamitin pag epoxy ang ipapandikit kasi nga guys, ang singaw siya, ang dami kasi niyang butas dito din dun sa kabila doon, marami siyang butas, kaya bibilhan ko siya mamaya ng epoxy.
Singaw.
Kasi okay na guys yung timpla nung kanya, nung string niya, kaya lang ay medyo singaw kasi nga madaming butas. Mas mapapaganda pa ang tunog ito ni kuya. Yan, okay na yung gitara niya, yun nga ang problema is singaw. Maganda na ang tunog niya, kaya lang mas gaganda yan pag hindi siya singaw kasi ang dami na ng butas. Kaya ang gagawin ko, bibilhan ko siya ng epoxy para mas matapalan niya yung mga butas. Kasi nga. At saka guys, ako na namumroblema sa gitara ni kuya guys kasi medyo ihad na. Medyo curve na siyang ganun. Kasi nga diba guys, so ang daming butas.
Gitara pa yata. <laughs> Kupong-kupong.
Guys, so ang dami niyang butas. Halos lahat ay butas guys. Kaya dapat malagyan talaga tong, dapat malagyan talaga to ng epoxy. So ang plan ko kasi dapat guys ay may tiban lang, kaya lang ay medyo ayon sa kanya mas maganda daw ay epoxy ang ilalagay. Kaya epoxy ang ating bibilihin. Ayun kuya, panyang ko no, pasensya na kasi niyang naabala ka namin.
Oo. Oo. <laughs> Wala problema.
Eh kasi yun nga, nagka-interest akong puntahan ka dito para pagtugtugin, at yun nga, gusto kong mapalitan ng kwerdas yung gitara mo. Kaya pasensya at naabala ka namin. Guys, pauwi na kami. At yun ay kasama ulit natin si Kuya Luni. Kasi nga, nasalubong namin siya kanina, eh bumalik lang kami. Yun na. Kaya pauwi na kami.